Hi guys, tara't samahan nyo naman kaming mamasyal dito sa Eden Project. So after namin mag-check out dun sa caravan namin sa Camber Sands, tumuloy naman kami dito. Siguro mga approximately forty-five minutes drive din siya. Since within area lang din naman ito, kaya minabuting puntahan na rin namin para sulit yung pagpunta namin ng Cornwall. Bali ganito yung itsura papunta dun sa reception area nila kung saan kayo magche-check-in at magbabayad. Yung mga nakikita nyong dome na yan na parang malaking bubble, sa loob niyan eh iba't ibang klaseng forest or garden. May kanya-kanyang theme kumbaga. Dalawa lang ata yung napasukan namin. Yung rainforest, which is style Southeast Asia, at saka yung Mediterranean. Mamaya makikita nyo.
Welcome to Eden Project. Uh, ayun, uh, ang ganda dito. Uh, so relaxing if you love nature, uh, must visit here. Okay? Um, yan, daming tao ngayon. Um, considering na Monday, uh, pero maraming tao. Uh, sabagay, spring break kasi ngayon, so makes sense naman na maraming tao. So ayan, at the moment, yan, ganyan yung itsura dito. Yan, lakad-lakad lang kami while enjoying the uh, scenery here. Sobrang ganda. Uh, dapat makita ang personal. Um, siguro malaking difference kung personal tsaka sa video. Para sa akin, no, uh, mas see siya sa personal. Kung mahilig ka sa nature, mahilig ka sa plants, yan. I highly recommend yung place na to. And so far, yan, dito na kami sa baba. Galing kami dun sa taas. Dito na kami sa may bubble bubble. Tingnan namin yung itsura sa loob.
Nag-enjoy mag-bonding ang maglola dito sa area na ito. At talagang sinulit nila ang paglalaro dahil na-miss din kasi nila ang bawat isa. Bukod sa magagandang tanawin na makikita rito, eh meron din silang playground para sa bata at isip bata. Kung medyo adventurous ka naman, eh meron din silang zipline dito na sobrang taas. Um, may mga iba pang activity na parang ganito rin pero hindi na namin tinry at medyo pricey din kasi bawat activity. Pero kung may budget ka naman, eh why not, di ba? At minsan ka lang naman pupunta rito. Welcome to Jurassic Park. De, joke lang. Ito na yung sinasabi ko kanina na sa loob ng dome na mukhang bubble sa labas. Bali, itong una naming pinasukan eh Southeast Asia ang team. Um, napaka ano siya, ah, feels like home kumbaga. Kasi ganito yung itsura ng mga kakahuyan sa Pilipinas eh. At iba pang karatig bansa natin. Pati yung klima ang galing, sobrang na-emulate nila sa loob. Parang sa atin sa Pilipinas na mainit. Springtime nung pumunta kami dito pero dito sa loob ng dome, ang init. Pero paglabas mo naman, ah, mahangin at malamig, presko kumbaga.
Hi, I'm taking ligo.
Uy, ganda ng bulaklak.
Ganda dito, oh.
No?
Ganda.
Ganda.
Ito naman yung isa pang dome na pinasukan namin na Mediterranean naman ang theme. Madaming mga halaman na pang-garden at mga bulaklak. Parang ang sarap lang tumambay kasi ang ganda ng mga tanawin.
Three. Ang cute nyo. Dali lang. One.
Habang nagpipictorial itong magtita, eh nasaktong nakita sila nung marketing group ng Eden Project. Sakto kasing nagsushoot sila that time at humingi naman sila ng permiso sa amin kung pwede daw bang mag-model yung anak namin para sa Easter promotion nila. Magpapakita na lang ako dito nung clip na ipinost nila sa Facebook page nila. At dito na naman nagtatapos itong episode na ito at hindi na ako nakapag-outro ng maayos. Napagod na rin kasi sa kakalibot. Sobrang lawak din kasi ng place na ito at talagang mapapasabak ka sa lakaran kapag napasyal kayo dito. So hanggang sa muli, paalam!